Sa lami nga luto ninyo ani, mga kasimpleng buhay? Ah, unsa may tawag sa inyo aning kuana kining species ah nga isa sa tawag ninyo ani nga mananap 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 sa dagat?
Isda, isda, isda.
Unsa tawag ninyo ang isda ah? Isda ba ni pamilya sa isda sa kuan ah, ang English ani niya, mga kasimpleng buhay, stingray. No, stingray. So unsa may lami nga luto ninyo ani? Comment down below. Ah, unsay lami nga putahe ang inyong gusto nga iluto ani, mga kasimpleng buhay. So comment down below, no, diri ni sa Labason sa Zamboanga del Norte makita kay pertining daghana diri. So inyo makita ninyo ani, mangita mo ani nga nga kuan nga pagkauna, ah, diri ra ni Mayit. Oh, ni Mayit. Oh, pangita ni si Mayit. Mayit sa Labason. So Mayit Lapinig, oh. Miss Pagi. Oh, ah mo rin siya si Miss Pagi diri sa <laughs> kuan, mga simpleng buhay, sa Labason. Miss Pagi, oh. Kamo katod taga Sindangan, no, nga Miss Balo, Miss kuan, Miss Miss Tulingan. <laughs> Ah, oh, naay Miss kuan diri. Missus Pagi. Ah, Missus Pagi na ni siya. Kay kuan naman siya, no? Missus na. Og i-miss, i-miss na to ni agay. Why suko tong kuan na ni, no? Unsay lami nga luto ani, mga simpleng buhay, no? Comment down below. Og unsay mga lami nga putahe ninyo ani. Kaya atong pag-istoryahan, mga kasimpleng buhay. So please like and share and follow, subscribe sa atong YouTube channel, mga kasimpleng buhay. And sa atong YouTube, Ang Simpleng Buhay. Salamat, salamat. Ah, YouTube one six eight one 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 six eight, mga kasimpleng buhay, one one six eight. Oh. Comment down below kung unsay gusto ninyo, unsay mga lami nga luto ani niya. Dayon atong pagahisgutan ug atong pag patuluon ng atong mga laway ba. Mga laway, no. Kay diha man ta mugana sa pagkaon ug mga hmm? Makita ta ni mga presko ug mga lamian nga mga kanunon. Ah, pinobre ra gud pero dili makabastar ang dato ani ha. <laughs> So mao to, mga kasimpleng buhay. Salamat, salamat, salamat.